What's up, uh, Loonie, Binot? Ah, sobrang hirap ah, mag-decide dito sa laban na to. Sobrang dikit. Pareho silang magaling sa kanya-kanya nilang specialty. Magkaiba sila ng method na pinakita. So, hindi mo siya, hindi mo siya pwedeng uh, scorean lang sa lyricism, sa quotables. Kumbaga, si ah, G L, marami siyang mga linyang ah, tumatak doon na, na, napaka-original, first time ko narinig. Si Vitrum naman, meron siyang mga atake na unexpected and uh, sobrang hindi pa na- nakikita sa battle rap na approach. At uh, pa- para sa akin, round two at round three, dikit sila doon. Pareho silang undeniably both their best rounds yung two and three. Doon sila naghiwalay sa round one para sa akin. Uh, feeling ko dahil nauna si Vitrum, um, yung adrenaline niya, dahil pagpasok niya, ang lakas ng adrenaline niya eh. Medyo rushed yung delivery niya doon sa round one. Hindi katulad sa round two tsaka sa round three na mas may composure na siya. Um, pinagkaiba naman nun sa round one ni G L, sobrang perpekto ng delivery and maganda yung material ng round one niya and na- maganda yung pagkapwesto niya ng round na yon. And sakto dun, dun lumaylay si, ah, para sa akin, si Vitrum. Pero round two and round three, toss up talaga yun. Para sa akin, ang hirap niyang i-quantify kung sino yung mas lumamang. Pero sa feeling, two and three tabla. Round one, bahagya lumamang si G L. Sobrang dikit na laban. Saludo sa dalawang to. Congrats, G L. Vitrum, mabuhay ka pa.